Anong pangalan ng agency ninyo?
Agtrophy po, ma'am. Yes, ma'am.
At ang inyong operations manager ay si Mr.
Anuwada po. Yes po.
Maximus Anuada. Attorney Cesar, paano po ba ito?
Naku, mas maigi po dyan, ma'am.
Mm-mm.
Eh, pupuntahin po natin sa aming opisina para po makuha natin po yung kompletong detalye, katulad po ng address ng company.
Okay. Mm-mm.
Tatry natin ipasok sa SENA conference yan, paghaharapin natin po yung mga complainant, pati yung representative ng company para at least doon pa lang maayos natin yung kanilang mga hindi nababayarang benepisyo po.
Mm-mm. Benepisyo. Oo.
Oh, at least bukod doon, para po mapa-inspect natin, conduct ng inspection sa kanila pong agency para makita po natin kung ano pa po ang mga possible violations na ginagawa ng agency po sa kanilang mga manggagawa.
Mm-mm.
Na, kumbaga,
Magkano natatanggap nyo kada kinsena? Kinsenas katapusan ba kayo o weekly?
kinsinas katapusan po, ma'am.
O, more or less, magkano natatanggap nyo kinsena?
Ako po, ma'am, sa pagkakatanda ko, ma'am, pinakamataas na sinahod ko sa loob na 15 days, 7,000. Oo.
7,000. Okay.
Madalang yun. Pinakalagi talaga, 5,000 to 6,000.
Per kinsena. May utang ka sa kanila?
Minsan po, pagka di nagkakasya, siyempre, hindi mo maiwasan bumali.
Oh.
Pagka, siyempre, hindi kasya, babalik ka kasi minsan pangkain.
Oh.
Siyempre, may DO pa yun, ma'am, 2 araw kasi may reliever kami kasi kailangan natin magpahinga.
Mm-mm.
12 hours kasi, ma'am, eh.
Attorney Cesar, what about itong failure of the agency to include SSS?
Apo.
Mm-mm.
Opo, yun po mga ganyang bagay po, ini-endorse po namin sa mga appropriate agencies po, like sa SSS, PhilHealth, Pag-ibig po.
Mm-mm.
Sila po ang magko-conduct ng investigation dyan and other appropriate action po.
Sir, gaano katagal po ang proseso para mapag-ayos po natin ito?
Ang ginagawa po namin, nagpapadala po agad kami ng ano, as long as makuha namin agad yung, as soon as makuha namin agad yung address, papatawag po natin yung ano, at i-schedule po natin kung kailan sila dapat pumunta sa opisina po para magkaroon ng SENA proceeding po.
Oo. Ma'am, paano po ito? Ang pangalan po ng agency is Agtrupe Security Agency. May record po ba ito sa inyo?
Yes po, ma'am. Opo.
Mm-mm.
Ma'am, narinig po natin yung mga advice ni attorney kanina from Dole.
Yes.
Tama po yun, ma'am. Yun po yung ating initial na action taken. Kung sila po ay pupunta sa aming opisina, kami po ay mag-endorse sa Dole na i-advise po namin na yung kanilang mga hinaing since based po sa kanilang mga complaints is more on salary and claims ba ang kanilang concern.
Mm-mm.
So, sa Dole po natin sila i-coordinate.
Yes. Ilalapit.
Then after that po, kung halimbawa po ma'am, magkaroon po ng kaso man kung magkaroon ng investigation and found out na may lapses yung agency, saka lang po papasok ang social sa implementation.
Okay.
Implementation in case na halimbawa lang po ma'am na hindi sila tumupad doon sa solusyon ng kaso, doon pa lang po tayo papasok administratively na maimbestigahan yung agency na yun, ma'am.
Yes. Ah.
Pero naman ma'am, kung sila naman po ay mag-comply doon sa magiging resulta ng DOLE, then so good for that ma'am, hindi na po tayo magkakaroon ng another investigation for that.
Mm-mm. Okay. Ma'am, Major Sofia, ito po bang Agtrupe Security Agency is on record accredited ninyo?
Yes po, ma'am. And then, ma'am, one thing more po, ma'am.
Oo.
Just in case po, ma'am, na nagkaroon ng investigation at sila po talaga ay hindi sila tutupad doon sa maging resulta, ito po ay isang grave offense and pwede po itong karevokan ng kanilang lisensya to operate, ma'am.
Mm-mm. Okay. Pag ito lang po ba ang unang pagkakataon na may nagreklamo against itong Agtrupe?
Ngayon, ma'am, na mula na hinawakan ko po yung position ko, ma'am, parang ngayon lang din ko po na-encounter itong agency na ito, ma'am.
Oo. Okay.
Since yung mga concerns ng mga security guards natin, ma'am, is more on benefits talaga, ma'am. Parang ngayon ko lang din po ito na-encounter, ma'am, na agency.
Ma'am Wilma, nakarating na po ba sa inyo itong mga hinaing ng inyong security guard? Kulang po sa minimum wage. Nasa 500 pesos lang po ang daily rate nila for 12 hours.
Nag-daily rate po sila sa amin, ma'am, ng 10,000, ma'am, ang isang buwan nila. So, hindi ko sure kung 10.
6,000?
At saka yung food allowance, ma'am.
16,000?
Yes, ma'am. Yung food allowance, ma'am.
16,000?
Yes po.
Divided by 26, 615 pesos per day. Dapat, ma'am. Pero that is only for 8 hours. Ma'am Wilma? That's...
Alam naman po ng mga guards lahat yan, ma'am, kung magkano ang sahod nila before nila tinanggap yun.
Okay. Sandali lang ha. Ito na, iinit na ulo ko eh.
Alam nga nila.
Ma'am Wilma, wala yan dun sa kung alam nila at kung pumayag sila. Kasi syempre, naghahanap ng trabaho itong mga ito. Gusto nila makapagtrabaho. Kahit na sabihin niyo pa 300 yan, oo-oohan nila yan. At hindi ninyo dapat abusuhin yan. Dapat ang binibigay ninyo na pasweldo ay kung ano ang tama at kung ano ang nasa batas. At kayo ba ay nagpapa-SSS sa kanila?
Papuntahin mo na lang sila, ma'am, sa office. Hindi po sila, ma'am, nagpo-forward sa amin ng is number nila. Matagal na namin sinasabi na pinapasa.
Eh di hingin ninyo.
Ma'am, ang sinasabi po ni attorney dito, wala yan sa alam o hindi.
Kontrata.
It's kung paano kayo mag-comply sa batas.
Ilang taon na po ang Agtrupe?
Papuntahin mo na lang sila, ma'am. Ganito na lang po. Papuntahin mo na lang sila sa office para doon na lang po kami mag-usap.
Hindi ko sila papupuntahin dyan sa inyo. Ikaw, Wilma, isama mo ang operations manager ninyo na si Maximus Anwada. Pumunta kayo sa Dole NCR. Ipapatawag kayo. Okay? Dalhin ninyo kung ano ang mga ebidensya ninyo na tama ang pasweldo ninyo.
Yes po, ma'am. Wala pong problema, ma'am.
Dahil kung hindi tama ang pasweldo ninyo at kung hindi kayo nagbabayad ng SSS sa mga security guard ninyo, makukulong kayo.
Okay po.
Ano?
Mayroon po, ma'am, kami. Kaya lang, selected po lang yung hindi kasi hindi sila nagpo-forward.
Selected!
Mayroon po kami, ma'am.
Pwede bang select? Umiinit ang ulo ko. Attorney Cesar, pwede ba na selected lang ang ipa-SSS natin?
Ay, hindi po, ma'am.
<laughs> Hindi.
Hindi po tama. Oo. Kahit po alam ng mga guard natin, yung ano, kung ano kasunduan nila sa guard, dapat po kasi lahat ng kasunduan in accordance with law.
Yes.
So, kung mababa po sa Sa mandated wages natin yung kanilang kasunduan, eh hindi po pwede yun.
Mm-mm.
Yung nararapat po yun. It is contrary to law.
Yun. Contrary to law. Ma'am Wilma, naiintindihan din naman namin na kayo ay isang empleyado rin dyan, no? Maganda po siguro na iparating po ninyo ito sa management ninyo.
Yes po.
Na meron pong mga kaukulan na may kaukulan po tayo na batas, minimum wage po, higit sa lahat na dapat i-compute ito sa 12 oras.
Okay po.
At saka kahit na po, yan yung sinasabi.
Sige ma'am, wala naman po ma'am problema.
Unang-una kasi ma'am, nung bago ako sa kanila magpa-absorb, pinangakuan kami ma'am eh, na pasok kayo sa agency namin, within, hindi pa abutin ng taon, tataasan namin kayo ng sahod.
Pinangakuan kayo. Mm.
Siyempre ma'am, kailangan namin ng trabaho ma'am eh.
Mm. Siyempre. Oo, tsaka ayaw niyong matanggal kayo, di ba?
Oo.
Sir Raymond, mga security guard po sila.
Opo.
Eh, sir, di ba pag nagsabit tayo ng SSS, PhilHealth, automatic dapat yon na huhulugan yung ano nila?
Mandatory po yan.
Yan.
Opo.
Mm-mm.
Kailangan talaga hulugan nila yung premium contribution ng kanilang mga, especially mga security guards na medyo dangerous po yung trabaho nila.
Yes. Yes.
Kaya talagang kailangan hulugan po.
Yes.
And opo.
Sir, tanong ko lang po, what if they are new and then kung wala po silang PhilHealth number pa or SS, yes.
Oo. That's the responsibility of the employer, of the agency, to make sure na pa-register yung mga security guards nila.
Yun ang gusto ko marinig.
Likewise, ganun din po to make sure na updated yung premium contribution ng ang mga security guards.
Mm-mm. Yun. <clears throat> At saka, di ba sir, syempre kailangan natin tumulong doon sa kukuha ng number. Hindi madali ha. Minsan kumuha, lalo na kung online mo kukunin, Shari.
Opo ma'am.
Ma-assistihan natin to facilitate yung pagkuha ng number or to make sure na, oh, tama ba yung number mo? I-check natin.
Yes.
Ikaw ba yun? Di ba sir?
Yes, attorney, we can do that.
Mm-mm.
And yun po talaga trabaho natin, laging i-update yung mga records ng mga members natin.
Yan.
Opo.
Eh, ito sir, mukhang mamamroblema tayo kasi mukhang hindi updated. And allegations are <laughs> flying na ano.
Oh, yun. Well, in that case, ma'am, ang dadaan po tayo sa proseso, we will review po yung Agtrupe Security Agency, papatanong ko po yan.
Mm-mm. Yes. Yes. Yes.
Tapos, of course, susulatan natin, pero kung hindi talaga sumasagot, that would be the time that we will do our own fact-finding. Then, if kailangan mag-file ng case, mag-file po tayo ng kaso po.
Okay. Okay. Sir Raymond, pwede naman po ito no na sabay-sabay po namin na Ilagak or idalhin po sa mga opisina ninyo. Dalhin namin sa PhilHealth, sa SSS, sa SOSIA at saka sa DOLE. Hindi naman po exclusive, di ba, na dapat dito muna or ano.
Yes.
Pwedeng sabay-sabay po, ano?
Opo, kahit kung sino man mauna.
Mm-mm.
Opo.
Okay.
Pwede po yan or pwede rin sabay-sabay po.
Mm-mm.
Ang sabi lang naman, ma'am, kailangan lang namin kung ano yung kailangan nilang bayaran sa amin, bayaran nila, di ba?
Mm-mm. Meron ba kayong nakakausap sa kanila?
Kasi yung combo, yung operation manager, minsan pagka kailangan niya ng halimbawa, kasi ako ma'am, nangyayari kasi sa akin dyan, ma'am, pag kailangan ng tao, ikontakin nila kami, magbibigay kami ng tao.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Ang problema kasi dito, ma'am, siyempre, <clears throat> oo.
Ikaw ang mabibibingka kasi ikaw ang humarap doon sa tao, tapos ang pasweldo pala, <clears throat> mali.
Yes, ma'am.
Baka mamaya ikaw papagdudahan na may cut ka.
Oo. Yun na nga po, ma'am.
Ha?
Masakit sa kwan yun eh. Kumbaga, siyempre, kailangan, kumbaga, kapit ka sa patalim na sa Maynila ka, ma'am eh.
Mm-hmm.
Tapos gaganunin ka pa, di ba? Kumbaga, ang pinaglalaban lang namin dito, kung ano yung kulang nila sa amin, ibalik nila sa amin, ibigay nila sa amin.
Mm-hmm. Okay. Sasamahan natin ang mga complainants natin, ano, and then on all fronts.
Okay po. Sige po, mga sir ha, kakausapin po kayo ng staff po namin sa likod and ibabalik po namin yung napamasahe niyo po dito.
Yes, ma'am. Thank you po.
Opo. At i-schedule po natin yung paggawi po natin sa SOSIA, sa DOLE po, para po sa PhilHealth, sa SSS, para po makuha po natin yung mga nararapat po para sa inyo mga sir.
Thank you, ma'am. Thank you po.
Salamat po.
Salamat.
Okay.
Magandang hapon po.
Salamat.